Edwin Jamora, tangina, tanda mo na sinungaling ka pa, putang ina mo! Diyos ko!
Magnakaw ng towel. I have seven towels kasi everyday iba-iba yung towels ko. So bakit ako magnakaw?
And bago siguro I think bago muna kayo mag-judge, you know the story behind what happened first.
Tapos hindi din ako takot ma-judge, guys. I mean, kasi alam ko yung self ko. Alam ko na I can afford almost everything.
Putang ina.
Where is my iPhone 16 Pro Max 1 terabyte cash? Ito pa, ang hindi ko pa rin ano, oh my goodness.
Wala. May kumakatok.
Someone's knocking the fucking door.
Walang tao, ni.
Ito din si Edwin Jamora. Actually, hindi ko yan nakita sa personal. Hindi ko yan nakita kung ano mukha niya. Tapos, may sinabi siya na mas maganda daw siya sa akin, Miss Joie.
Ah, talaga? May problema yan si ano, may problema yan si Edwin.
Hala! Nahiya yung ano.
Oh. I think he has
Nahiya yung Jotox ko. Sabi, nahiya yung 30K per tooth ko.
Hindi, seryoso yung jam level problem.
Ganyan.
Jam ko, yung ano, may mental health issues ganun.
Oo. Tapos, ano siya, parang nag-i-essay ba? Tapos yung essay niya, ang pangit naman. Oh yeah, incoherent, walang
Incoherent, oo.
Hindi ako
ano.
Oo, pero bilib na bilib siya, feeling niya ang talino niya na pagkakagawa ng essay.
makatulog sa live niyo.
Hindi. <laughs> Tapos imagine ha, simple issue, ang haba ng pinopost niya. Maiintindihan ko sana if he's talking about jurisprudence or if he's talking about legal doctrine because yeah, a thorough explanation na wala kang ma-miss sa part na yan.
And that would really require ano, thorough explanation.
Pero siya, nakita ko yung nag-post lang si Joie na non-issue yung sexual, pwede ba mag-sexual harassment dito?
Yeah, oo.
Non-issue yung sexual harassment niya. If he is really intelligent, dapat sasabihin niya, "Oh, thank you, Joie, despite our misunderstanding the past few days, ano, inadmit mo talaga, oh, I'm glad you clarified that it's already a non-issue because ganyan."
I'm glad you clarified that it is.
Correct.
Pero ang ginawa niya, oh, ito, Joie said that non-issue ba, nag-essay writing die.
Kaya galit. Tapos ang ginawa niya, pinublish niya yung mga kaso ko sa Davao.
Tapos galit na.
Yung kasama ko si Attorney Torreon, kinasuhan kami.
Oo. Oo.
Na parang, girl, I made a one full live discussing it and why that suit is a harassment suit.
Correct. And I also read the entire complaint against Joie. Yung mga screenshots, yung mga ganyan.
Oo.
Alam ko yun. 'Di ba? Kung matalino kang tao, I know nanonood yan si Edwin eh, maraming galamay yan. Edwin, ganito kasi yan, mahal na Reyna. Hindi ka naman Reyna. Mahal na ano siguro, Reyna sa gigilid. <laughs> Huwag mo akong baklain kasi mas bakla ako sa'yo. <laughs> Huwag mo akong baklain mag-chicken.
Hindi na sa gigilid.
Oh, hindi kasi pag if you're a reyna, 'di ba dapat ano ka, royal, gumalaw, tapos yung parang oh, gracious ka, ganyan.
Oo. Dapat gracious ka, diba?
Tapos yung parang yung lahat ng mga tao dyan, commoner lang kayo. I'm the reyna. You guys are commoner.
Pero siya,
Pero siya, Feeling ko Reyna siya sa palengke, day. Reyna Palengkera. Kung may Reyna Dabawenya, may Reyna Palengkera.
Reyna Palengkera.
Ganyan. Imagine, hindi ko talaga mag-gets na minimension pa niya yung real name ko na si Alex Distor, ganyan-ganyan.
At saka yung ano, yung parang, yung the way he explained things, ano yun, i-uplift niya talaga yung sarili niya. Ako, I am intelligent, I am ganyan, ganyan.
Sabi? Sabi?
These are the things I achieve in my
Oo.
Yeah.
Girl, you're 62! Ang tanda namin! Diba? Of course, by now, you should have achieved something.
Bakla, nasa ano ka na, anong tawag dyan?
Sunset.
Generativity versus despair? <laughs> Di ba may ano yan, psychosocial development? Ay, aralin mo yung psychosocial development, di ba?
Oo.
Yung autonomy versus shame and doubt. Feeling ko nasa level pa siya na ganyan. Autonomy versus shame and doubt. Tapos Edwin, 60 years old na siya?
62.
62. In your 62 years of existence, <laughs> Charas. Di, ganyan ka pa din.
Ganyan ka pa din?
I mean, ako, I'm still 28, ha? And look at me naman, 28, very fresh.
What have you achieved?
And I have achieved so many things in life.
Correct.
I have traveled.
Ah! Veneers ang ngipin ko.
Oh, ito, full, ano? Zirconia. 30K per tooth. O, di ba?
Tapos at 62, baliw ka pa din?
62, tapos ano?
Baliw ka ba?
Di ba binardagulan niyo ako for how many days na tumahimik ako?
Ay, wala.
Ikaw, Edwin, hindi kita pinatulan kasi may respeto ako sa mga matatanda. Pero ngayon, hindi pala lahat ng nakatatanda ay irerespeto. Imagine, you've been posting me. Sinisend ng mga followers ko, hey, pinost ka naman ni Edwin Jamora. Sabi ko, ano namang problema ng baklang yan? Hindi ka pwede tawagin bakleta kasi bakla ka. Baklang ano, gurang.
May question dito, bakit ba galit niyang Edwin? Ano bang problema niya?
Hindi ko, ito ha?
I will explain.
Okay.
Edwin Jamora and Maharlika they are very, very close.
Close.
I do not know how they got close with each other.
Oo.
But at first, I thought Edwin was just doing it as ano, no, yung kumbaga parang nagpa-friends duty ba? Like for example, syempre ikaw pa, kunwari may mga aapi sa'yo.
Parang
Syempre aapihin ko rin yung nang aapi sa'yo.
at protect.
Ganon, di ba? Protect, protect, ganon, ganon. So, to a certain extent, I can understand yung pagiging rabid niya in defending Maharlika.
Yeah.
But in defending your friend, you can only go so far. Kasi dapat reasonable ka pa rin.
Yes. Yes.
Di ba? Reasonable ka pa rin. And I hope na ikaw, dapat inaano mo rin si Maharlika, tinatapik mo rin si Maharlika na bakla. Yung mga hindi mo siguradong bagay, huwag mo ipupuka.
Dahan-dahan lang.
Oo.
Di ba?
Tapos ang point ko, bakit niya ako tinitira?
<laughs>
I'm not interested sa kanya. Di ba? Edwin, ito na ang masasabi ko. Maraming indecent proposal sa akin galing sa mga baklang kasing edad mo. Pero hindi ko talaga, ano, hindi ko tinatanggap kasi naman, I can stand on my own. I have my own money. Money works for me.
Di ba?
Teka lang, sabi dito, kung pupunta kayo sa kaso ni Risa, pasingit po ng tanong, may PhilHealth ba ang mga witnesses niyo?
<laughs>
<laughs>
Hindi, kay Edwin muna tayo kasi ano, si Edwin, hindi ko talaga siya kilala. Nakilala ko lang siya because nga, yung sa same political belief ba, Edwin Jamora, parang ganyan. Tapos ako, hindi ko alam na bakit ako na yung fini-feature niya. Tapos, actually, Edwin, naiinsulto ako kung 1,000 plus reactions lang yung pag-feature mo sa akin. <laughs> Kasi ako, pag nag-story ako, aabot ng 60,000 views. Tapos ikaw na, parang ang grabe na ng expose mo sa akin. 1,000 reactions, sometimes 456. Naiinsulto ako, Edwin. Galingan mo naman. Ginamit na lahat ni Jam Magno sa drug case ng kuya ko, pangit yung bahay, nagnakaw daw ako ng towel.
Ang nakakatawa.
Ginamit na yan lahat ni ginamit na yan lahat ni Jam Magno sa akin.
Oo.
Wala nang effect sa akin yan. Pero ang hindi ko alam, ang nangharas ka ng security guard.
Ang hindi alam ni Edwin, ang dami niyang mga libelous statement na pinagsasabi. Eh, alam ko yung address niya.
Ay, oo.
Kasi pinadalan ko siya ng libro, libreng libro ni Attorney Vic, at saka, hindi mo pera yan t-shirt.
Oo. Oo. Mang-libel ka pa, Edwin, ha? Mang-libel ka pa, galingan mo pa.
Oo. Galingan mo pang mag-libel, <laughs> Edwin Jamora.
Ano yung address?
Nakalimutan mo yata dahil sa katandaan mo na alam ko yung address mo. <laughs>
Edwin, yung sa Ortigas ba?
Oo.
Ah! With phone number. Ah! Edwin. Oo. Edwin, wag mo.
Sabi ni Saso, Saso, bakit ka nagnakaw ng towel?
Towel. Hindi ko alam. Guni-guni ni Jam Magno yan. Nagnakaw ako ng towel. Eh, hindi naman ako nagta-towel. Tapos may isa pa dito. Yawa ka tiyo. Huyawa gyud ko day. Ay, ito pa Edwin ha.
Saso Soche.
Hindi kasi tayo pareho ng ano tawag yung pinanggalingan. Bisaya ako. Ikaw Tagalog ka. Edwin, sabi ko na,
Hindi, Bicolano siya. Kaya nga siya si Manay Kano.
ah, kaya pala. Edwin, hindi mo
Oo. Ano nakakatawa? Merong essay yan si Edwin Jamora.
Oo.
Sabi ni Edwin Jamora, alam mo, ang Mang Kanor naman, eh hindi naman yan ano, masamang word.
Oo.
Hindi naman yan pang insulto.
Mm.
It is an insult. Kasi yung si Mang Kanor, ang ano yan eh, porn story yan eh.
Oo.
Porn video yan. At ang backstory nung kanilang tsuktsakan, kasi parang older guy na chinuchukchak niya yung younger na babae.
Yeah.
Oo.
Apparently, yung family ng babae, merong utang kay Mang Kanor. At ang pambayad, yung
Oo.
Yung babae.
babae na yun. So, yun yung kinakana niya. Ganon.
Oo.
Yun yung story nung, so, you're not going to use it in order to, ano, parang compliment someone.
Mm.
Diba?
Hindi, ano yan. So sabi ngayon ni Kuya Miko, eh kaya naman pala you don't find the ano, kaya naman pala you don't find Mang Kanora offensive kasi may sexual harassment suit ka nga eh. And you don't find it offensive kasi maybe, ano, no, it's normal in the
Correct. Philippines. Oh my God! Yes, Edwin. Edwin, yung panghihipo, hindi normal yan sa Pilipinas.
Bobo.
Ito, hindi ko na continue yung ano sinasabi ko kanina.
Bobo.
Edwin, stop attacking me because hindi tayo pareho ng pinanggalingan. Bisaya ako, Bicolano ka. Iba kami sa Bisaya. Iba ang mga Bisaya makipag-away, Edwin. Kaila ka gurami? <laughs> Mura kag pantat sa mala. Ah, Wang, mura kag pantat sa mala. Oh. Ayaw mig eh,
Thunderbolt.
Thunderbolts. Ang mga thunderbolts gani, mamahulay. Magbuta og chinsanso kay para mo perfect ang nawong ing anak. Hindi, ganito yon. Edwin, hindi kita inaway ever since. Kahit alam kong medyo bobo ka na, medyo matanda, matanda ka na, matanda ka talaga, or medyo bobo ka. Hindi ka naman talaga matatawag na bobo kasi, di ba, auditor ba yan siya?
Yeah.
O, auditor ka. So,
Ano, is actually a, ano, no, an achiever. Yung kanyang sexual harassment case at that time, he was the director of the National Housing Authority in the US.
Oh, Wala.
Ay, wow.
Director level.
Hindi,
Director level, di na mag-isip.
Hindi.
Maganda yung accolades niya.
Ako, wala akong pakialam sa ako, spell.
Spell mo aklat. Go.
Aklat. Oh.
Baklad kasi lang.
Baklat. Hindi. Imagine, ganyan na yung level mo, Edwin. Tapos ako yung inaaraw-araw mo. May paano pa siya doon niya? Ganito ang mga galawan. Edwin, punta ka ng Davao. Kausapin mo si Pulong or si ano, Baste. Ano, sino ka ba?
Ay,
Ang sasabihin nila, sino ka ba?
Nung nag-uusap, nung when we had dinner with, ano, sino ba yung Edwin Jamora? Sabi niya.
Kaya nga, sabi ni Baste, sabi ano lang, bakit nakikialam yan? Oo. Ganyan.
Jamora.
Or ganito na lang. Kung uuwi ka ng Ortigas,
<laughs> With the phone number, oh.
Kung uuwi ka ng blank building, East Ortigas Mansions. Ah, charis. Kung uuwi ka doon, Day, kasi Ortigas, di ba, Pasig man lang yan, di ba, malapit. Punta ka ng OVP. Puntahan mo office ni VP. Tingnan natin kung kilala ka niya. Di ba? Tingnan natin kung kilala ka niya. Kasi yung argument mo always is all about access.
Totoo.
Oo.
And that's when they, ano, no, that's when they lose their shit.
Kami, Maharlika and Edwin, dalawa yung tinitingnan kong ano eh, camera.
Oo.
I hope yung mga galamay ninyo, yung mga trolls, may screen record nito para marinig nyo ng maayos. And don't take this negatively. This is a piece of advice from someone.
Naloka sa'yo yung mga followers ko. <laughs> Miss Joey, grabe ang kwentong barangay ni Tia, direct to the point. <laughs> Kasi ako medyo ano pa
Oo.
Medyo ano pa.
Kaya ayaw kong mag-live, guys. Kaya ayaw kong mag-live kasi real talk talaga ako. Ganito yon. If access yung hinahanap ninyo, mahirapan talaga kayo. Because number one, the Dutertes have their own trusted people. Now, if you want to penetrate any of them by, for example, ganito-ganito, lapit kayo ng lapit from someone else, that's already a big red flag. They will invite you if they like you, but they will never invite you kahit sinong tao pa yung tatawagan ninyo para makakuha, makapasok, or makakuha ng access from them. I'm saying this because ako talaga yung long lost brother ni Baste.
brother
Charet! <laughs> May post si Edwin Jamora. Guys, yung clout chasing is super. Ako na lahat ng timeline. Huwag ninyo bigyan ng audience and mileage. Talaga naman na feel na feel Ano yan?
ni Manay.
No, hindi. Guys, Oh my God, yung reach ko, 240 million.
Ni Manay.
Magkano reach ni ano? 100, 456 nga lang yung reaction sa post niya. Nakakahiya. So siya pa yung clout. Ang clout chaser, yung wala naman akong ginawa sa buhay niya, pero ako yung Kino-content niya, ako yung topic niya.
Topic.
Again, guys, marespeto ako sa mga matatanda, pero hindi sa mga baklang gurami.
With one share lang daw yung post ni Edwin.
O di ba? One share lang yung, tapos ako pa yung clout chaser. Guys, the clout chases me.
Meron palang ano, post si ano, Edwin Jamora. I heard that Elizabeth Cruz, aka Joie de Vive, every other day, claiming I discussed the case with her. I don't even know her.
Yan ang sagot ko.
Major, major na sinungaling, ang bait. Kaya ka nadadali ng cyber libel, leche. Sabi niya gano'n. Ay, Edwin Jamora, i-publish ko ba yung chat mo sa akin?
Hindi, hindi. Pakita ko. Okay guys, ito ang account ni Edwin. Kung hindi niya talaga kilala si Joey, Saan to makita?
Ang pangit niya, no?
Ah, doon ka na lang sa Messenger.
Mukha siyang sinampalukang Satanas.
<laughs> Sige, gusto niyo pala ng hubaran ha?
Sorry.
Maghubaran tayo kasi 2:11 na yung rashes ko nagkumakati na.
Message siya sa aking personal account.
Sige lang, sige lang. Oh. Edwin, hindi mo kilala si Joey?
Talaga ba? Sino Sino hindi sinungaling?
Talaga, Charmaine? Talaga, Charmaine, hindi mo kilala si Joey?
Oo. Ay, Boses mo ba to, Edwin?
Sige, parinig mo, parinig mo.
Na mga pinagsasandan mo ako ng ano?
Sorry, kumakain ako. Nakuha ko na yung answer. Medyo naguguluhan lang ako.
Tama na, kakainis. Hindi, si Joey, sinabihan ko siya na hindi siya mag-screenshot ng conversation nila ni Edwin because hahanapan yan siya ng paraan ni Edwin for yung, ano yan? Privacy, for privacy, ano, privacy issues, mga ganyan-ganyan. So, yun lang, at least napakita namin na may conversation talaga. Pero kanina, I already reminded Joey to screenshot everything because the moment na i-delete ni Edwin yung conversation nila, Joey still has the copy of that they are really talking, that they really know each other, parang ganyan. So, ito yung sinasabi namin, guys, na hindi sana kami pumapatol talaga sa mga issues, personal issues, mga ganyan, pero hindi nila kami tinatantanan.
Edwin Jamora, tang-ina, tanda mo na sinungaling ka pa, putang ina mo! Diyos ko!